Hindi aksidente lang, yan ang giit ng ilang social media user matapos ang halos magkasunod na trahedya sa kalsada.
Mahal na mahal ko po yung anak ko. Manila.
Maraming nakisimpatya at nag-alay ng dasal sa mga pamilya at mga biktima kasunod ng pag-araro ng isang SUV sa mga tao sa labas ng paliparan kung saan isa sa dalawang nasawi ay batang anak ng OFW. At ilang araw bago yan ang malagim na insidente sa isang expressway kung saan isang 2 taong gulang na bata ang nakaligtas pero naulila sa parehong magulang. Giit ng netizens, ang pribilehiyong makapagmaneho ay may kaakibat na responsibilidad. Pero marami din daw dapat ayusin sa sistema na malaki ang ambag makaiwas sa trahedya. At sa nalalapit na eleksyon, magsilbi raw sana itong paalala na pumili ng opisyal na gagawing prioridad ang kaligtasan ng publiko. Isang hakbang ng Transportation Department ang pagbabawas sa driving hours ng mga bus driver. Abangan ang iba pang detalye, ito ang NewsWatch Now.